Hello, sir. Magandang umaga.
Good morning.
Ari pong sa pinsan ng aking asawa. Opo, inam- inimpound po nila yung motor. Kasi nahuli po, ang gumamit wala pong student permit.
Eh, tama naman, dapat nga, ikinulong pa yung nahuli.
Ay, dahil gano'n nga pong walang student permit.
Kanino yung motorsiklo?
Bali po sa pinsan nung asawa ko.
O, bakit ikaw ang tumatawag sa akin?
Ah, ako po dati nakapag-attend ng seminar po sa inyo. Eh, bali, sabi ko, di, titesting natin, nilapit ko po sa inyo kung tama yung ano, di tatanong namin kung ano yung tama.
Ang kausapin ko nga yung may-ari ng motorsiklo. O, di ikaw ang may kasalanan, di ba?
Ano, sir?
Next time, huwag kang nagpapahiram ng motorsiklo sa walang lisensya, ha? Huwag niyong gayahin yung masamang asal ng iba. Public service tayo. May problema yan, dumulog sa akin, kaya kailangan kausapin ninyo ko. Kung hindi ninyo ko kakausapin, Madam, good afternoon, Colonel Bosita.
Hello po. Okay po, good afternoon, sir.
Public service tayo, walang personal issue.
Opo.
Yung motorsiklo ng ating kababayan, kinumpiska ng isa sa inyong mga kawani.
Opo.
At ang sabi, walang lisensya yung nagmaneho. Mali talaga, dapat hinuli talaga yon, tama.
Saka pa po sa pwedeng tikitan kapag po may na-issue na pong lisensya. Ang inisyu lang po ay impounding slip.
Dapat kasabay ng impounding receipt, nagbigay ang tao ninyo ng ticket para doon naka-indicate kung ano ang violation para yung ticket na yon, yun ang basihan para magbabayad siya kung saan dapat siya magbayad.
Dahil hindi po kami, sir, nag-i-issue ng ticket hanggat wala po kaming lisensyang ipinapakita sa amin.
Siguro makakabuti mag-seminar kayo kasi mali ang inyong procedure. Ngayon, nandyan na yung may-ari ng motorsiklo.
Opo.
May lisensya siya. O ano pang hinihintay ninyo na dapat mangyari?
Kasi po ganito po, sir, yun po kasing aming impounding area sa ngayon ay ah, nakakordon po dahil kahap, kahapon po kagabi may nangyari pong kaya wala pa po sa ngayon pwedeng makapasok po doon. Eh, ang lisensya po ay student permit pa lang. Hin- Actually, hindi po ito, sir, lisensya.
I know, ang student permit, hindi lisensya. Tanong ko, anong dala nitong may-ari ng motorsiklo? Lisensya, student permit?
Maneho. Yun po mismong nagmamaneho.
Ako, mag-seminar naman kayo, makakaperwisyo kayo. O sige, pagpalagay, tama kayo. Halimbawa, nanghiram ako ng motorsiklo, wala akong lisensya, okay?
Opo.
Halimbawa, six, halimbawa sixteen years old ako, okay?
Opo.
Nahuli ako ng inyong kawani. Tama, impound yung motorsiklo dahil ako walang...
Yes, sir.
Ngayon, ang dinidemand pala ninyo, kailangan pagbalik ko may lisensya na ako dahil ako yung...
Yes, sir. Tama po yun.
Eh, hindi ako, eh, hindi ako qualified magkalisensya. Ibig sabihin, dahil dyan, i-impound nyo ng two years yung aking motorsiklo. Yung ba ang gusto ninyong mangyari?
Ganun na po, sir.
Napakadami po ng ganun pong kaso po dito dahil unang-una, hindi po dapat magmaneho ng walang lisensya.
Mali naman kayo, mag-aral naman kayo. May abogado ba kayo? Eh, anong gagawin nyo? Eh, kaya nga, kaya nga may pinatutupad, ibig sabihin, inimpound ninyo, tama yon. Ngayon, nandyan ang may-ari, yung hindi tama yung ginagawa ninyo. Ngayon, kung sa tingin mo, tama ang ginagawa mo, tayuan mo. Bukas po ba kayo ngayon, uh, the whole week?
Yes, sir.
Ibig sabihin, marami na kayong ginanyan?
Nasa ordinance po yun, sir.
Hello? Hello, si Madam, naputol eh. Ah, punta kayo sa Sanggunian, Panlalawigan, sa City Hall.
Opo.
Punta kayo doon. Tapos pag nandun na kayo, tumawag ka sa akin, ha?
Opo.
A few moments later.
Hintayin ko, ha?
Wala daw po yung attorney nila eh.
Ano ba sabi ko? Ano po yun?
Naka-loudspeaker ba?
Opo, sir.
Sir, good morning po.
Ma'am, good morning.
Morning, sir.
Hello, ma'am.
Kasi sir, wala po si attorney, sir. Wala po si attorney City Administrator.
Ma'am. Ma'am, okay lang kung wala siya.
Ano po ba ang concern natin?
Yes, ma'am. Ma'am, explain ko lang yung problema.
Sige po, ano po problem natin?
Ma'am, ganito yon. Ah, yung inyong kaharap may motorsiklo. Okay?
Okay po.
Pinahiram sa tao na walang lisensya. May paglabag talaga yung nagmaneho kasi walang lisensya.
Po.
Na in fact, ang payo ko sa kanila, dahil may paglabag, tama lang yung pagkahuli. Accepted ng party na nagkamali. Na-confirm ako, totoo ang sabi nitong may-ari ng motorsiklo. Eto ma'am, ang sabi nitong uh, represent uh, ng staff ng T D R O na, na na-confirm ko.
Okay po. Mhm.
Ayaw nilang ipatubos ang uh, itong uh, kanilang paglabag, itong uh, motorsiklo, dahil kailangan daw, yun daw nahuli, kailangan magkaroon muna ng lisensya. Pag ni-require yun, dadaan muna sa student permit, then dadaan ng non-proof.
Opo.
Yun daw ang nasa policy. At sabi ko nga, kung may ordinansa, sabi nila may ordinansa, nagpakuha ko ng kopya at baka naman nga may ordinansa na ganon, wala naman.
Opo.
Ang punto ma'am dito, kaya pinadulog ko sa Office of the City Administrator is para masabihan sila, hindi tama ang ginagawa nilang pagpapatupad at ito ay nakakaabuso, ito ay nakakaperwisyo sa maliliit nating mga kababayan.
City Ad- Okay po, okay po.
Ma'am.
At this moment po, ang sasakyan is nasa sa impounding area pa po ng City Government of Batangas.
Yes, ma'am. At ang gusto pala nila talaga, kailangan daw yung nahuli magkaroon muna ng lisensya. And according to the staff of the chief, P D R O, Yun talaga ang ipinatutupad nila with wala po tayong makikitang batas, wala tayong makikitang ordinansa na tama ang kanilang ginagawa.
Okay po. Opo. Ko lang po, eh, if it is, if it is okay, uh, if you don't mind po na itanong ko sa inyo, yung po bang nahuli ay minor?
Hindi, ma'am.
Hindi po ba siya willing na kumuha din po talaga ng license?
Halimbawa, ma'am, ako ang may-ari ng motorsiklo.
Opo.
Pinahiram kita, wala kang lisensya. Nahuli ka ng City Government of Batangas.
Opo.
Ako bilang may-ari, may pananagutan ako sa batas.
Mhm, mhm.
Okay. Ngayon, yung pananagutan ko sa batas, isa-settle ko. Ang isang way dyan is yung multa.
Mhm.
Pero ma'am, halimbawa pinahiram kita at wala kang lisensya, walang batas, walang ordinansa na nagsasabi na, ma'am, kailangan daw magkalisensya ka muna bago mailabas ang motorsiklo. Ma'am, kung tayo ay may gagawin na hindi naaayon sa batas, kung tayo ay may gagawin na hindi naaayon sa ordinansa, ito po ay mga abuso.
Opo. Opo. Opo.
Kung may ordinansa o kaya may batas, re-respetuhin ko yan.
Opo, opo.
Yes, ma'am. Kaya ako, ma'am, pinadulog ko dyan yung rider.
Ah,
Eh, kaawa-awa naman dahil sa maling sistema at pagpapatupad na peperwisyo ang maliliit nating kababayan.
ganito na lang po. Total po si City Administrator ay nasa meeting po ngayon. Most probably mamaya po po siya available. Would it be okay po na i-relay ko sa kanya yung concern nyo? Tapos I'll get back to you kasi eh, wala din po ako, staff din lang po ako dito sa City Admin. So i-relay ko po ito kay City Administrator.
Ah, sige, ma'am.
Tapos I'll get back to you, sir. Uh, I'll get your number para tingnan natin kung ano po resolution ang gagawin ni City Administrator.
Ma'am, masyado akong interesado dyan kasi nakikita ko marami nang naabuso yung opisina ng T D R O. Kawa-awa yung maliliit nating kababayan. City Administrator, mabuti, nabalitaan ko, abogado yata si ano po.
Okay po. Yes po, yes po.
Ah, napakabuti para magkakaintindihan po kami.
Colonel, siguro po yun yung mga after lunch po. Okay lang po ba na balik sila ng after lunch? Kasi medyo mahaba po ang meeting ni Attorney ngayon.
Kung si attorney ay mag- matatagpuan ko dyan, before five P M, willing ako, ma'am, na tumakbo ko from Silang Cavite to Batangas City.
Colonel, wag niyo nang gawin yun. Mapapagod pa kayo. Ah, uh, basta bigyan ko kayo ng magandang update later pag nakausap ko na po si Attorney Macaraig.
Pero as of the moment po, um, masasabi ko lang po, uh, um, we are very sorry sa part po ng L G U kung nagkaroon na siya po kayo ng hassle regarding this.
Kaya binibigyan ko ng special attention yan. Kung hindi ma-correct yan, marami pa ang mapiperwisyo.
Okay, okay po. Okay, sige. Sige, Colonel, keep safe po. Tapos mamaya po, I'll get back to you po. Ano po? Oh.
Salamat sa oras na ibinigay ninyo. Ano po?
Okay po. Sige po, Colonel.
Salamat po.
Two hours later.
Gusto niyo daw pong kausapin si Attorney
Ah, yes, ma'am. Oo.
Okay. Saglit lang po. Ibibigay ko lang po itong phone sa kanya.
Yes, ma'am.
Hello, Colonel.
Attorney, magandang hapon po. Kaya po ako ay naobliga na yung rider ay papuntahin sa inyong tanggapan. Ganito po kasi ang nangyari. Yung pong ating kababayan, nagpahiram ng motorsiklo sa walang lisensya.
Oo. Oo, oo.
Okay, nahuli.
Nakapulong ko ho. Nakapulong ko na ho, ah.
Ay ano po, kaya po pinabalik ko sa inyo at gusto ko kayong makausap. May problema po akong nakita dun sa T D R O. Ganito po yan, attorney. Yung ating kababayan dyan sa Batangas, nagpahiram ng motorsiklo sa walang lisensya.
Oo.
At yun naman ay talagang labag sa batas. Nung tinutubos nila, sabi ng T D R O, hindi marirelease ang motorsiklo kung yung nahuli ay wala pang lisensya. Kailangan daw na mayroon munang lisensya. So ang ginawa ko po, tinawagan ko at kinausap ko yung isang staff. Pinaninindigan niya na ganun daw ang policy. Eh sabi ko, walang batas na ganyan.
<laughs>
Sabi niya, nasa ordinansa, di ang ito pong ating kababayan, pinahingi ko ng kopya ng ordinansa at pinicturan niya. Po'y nakikiusap na mabigyan ng proper attention yan kasi po marami pa ang mapiperwisyo na maliliit nating kababayan. Ang kahilingan lang natin ay maipatupad ng tama ang batas at ang ordinansa. Po.
Ah, sige. Ah, okay.
Eh, eh, ako po'y nagpapasalamat.
Ah, ah, lelekturan ho natin, lelekturan ho natin yung uh, T D R O.
Ay, opo, maraming salamat po. So, ganun po, kaya pinabalik ko para mabigyan po, attorney, ng proper attention dahil kawaawa yung maliliit nating kababayan. At uh, hindi na.
Ah, yan nyo ta, yan nyo ta aking le, lelekturan yung patatawag ko yung uh, yung chief ng T D R O.
Ay, opo, di maraming salamat po.
Ano ho?
<laughs> Ay, alam nyo po, uh, kung uh, kung hindi ka kayo nakau kung si Madam Laksamana ay hindi ko nakausap at kung kayo po ay uh, hindi nagkaroon ng pagkakataon ngayon at busy kayo, ang plano ko po, tatakbo ako dyan dahil talagang kaawa-awa yung ating kababayan.
Oo, oo. Okay ho.
Opo.
Na na-resolve na ho natin.
Opo.
At uh, siguro naman hindi na mangyayari yun. Oh.
Walang galang, iimpormahan ko po ang riding community na Kung may pagkakataong ganyan ay kami dudulog sa inyo dahil yan ay talagang labag sa batas.
Basta ho kung ano ang problema ho din eh, at uh, uh, tumawag kayo at kung may magagawa tayo paraan, ano ho, para ma-resolve ang problema, edi kailangan gawin.
Opo. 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 Ang hinihiling ko lang naman po yung tama na pagpapatupad ng batas at ng ordinansa.
Ah, okay. Oo.
Opo.
Sige ho.
Wala po akong hihilingin sa inyo na sobra o parang nakakaabuso.
Wala, eh, sa ako, public servant nga ho tayo eh.
Nako, maraming salamat.
Kaya, kaya kung ano may, kung may problema ganyan. <laughs> Ah, okay ho, okay ho.
Ay, opo. Kung maluwag po ako sa araw, ako po ipapasyal sa iyo.
Ah, oo, sa isang araw magkakape tayo din eh, pag kayo <laughs> may time.
Tama. Eh, parehas naman tayong kaping barako ang gusto.
Ah.
Ano po?
<laughs>
Sir, maraming maraming salamat po.
Oo, okay ho, okay ho.
Okay po.
Sige.
Bye-bye.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all